Tunghayan natin ang kwento ng isang binatilyo na palaging nagtataka kung bakit may mga taong may ugaling masama. May ugaling mabait, malungkot at kung minsan may taong masaya. Siya si Marco, matalino at mabait na anak. Masunurin sa lahat ng inuutos ng kanyang magulang. Ngunit may katanungan palagi sa kanyang isip na hindi niya maunawaan. Habang naglalakad pauwi napansin ni Marco na maraming tao nagmamadali sa kani-kanilang pupuntahan. Nabuo sa kanyang isip ang isang tanong na dapat niyang malaman. Pag-uwi sa bahay tinanong ni Marco ang kanyang ama, "Tay, ano po ba ang halaga ng ugali ng tao? Marami kasi akong gustong malaman kung bakit may ugali ang tao na masama, may ugaling mabait. Meron naman na malungkot at kung minsan ay masaya." Ngumiti ang kanyang ama at sandali pumasok sa kwarto, at may kinuha mula sa isang lumang kahon ang isang luma na art painting. "Anak, dalhin mo ito sa palengke bukas. Huwag mong ibebenta, pero itanong mo kung magkano ang halaga nito." Kinabukasan, nagtungo si Marco sa palengke dala ang lumang art painting. Sinunod ni Marco ang utos ng kanyang ama. Nagtanong sa isang tindera ng prutas. "Ate, magkano po ba ito kung ibebenta ko?" Nag-isip sandali ang tindera ng prutas. "Iho, maganda yung art painting na dala mo. Bilhin ko na lang yan ng 100 piso. Tahimik lang si Marco at nagpasalamat. Umuwi agad si Marco para sabihin sa ama, "Tay, may nag-alok po ng 100 para sa art painting." Ngumiti ang ama, "Ngayon, pumunta ka naman sa tindahan ng antique collector. Gawin mo ulit ang ginawa mo sa palengke." Pumunta si Marco sa collector ng mga antique. "Kuya, magkano po ito kung ibebenta ko?" "Iho, maganda yan dala mo, bibigyan kita ng 5,000, ibenta mo na lang sa akin." Muli, tahimik si Marco at nagpasalamat. Umuwi agad si Marco para sabihin sa ama, "Tay, grabe. 5,000 na po ang alok sa akin." Tumango lang ang ama, "Isa na lang. Pumunta ka sa museo ng art painting." Sa museo namangha ang kolektor ng art painting. "Isa itong napakagandang art painting na nakita ko. Bilhin ko na lang ito sa iyo ng 300,000 para dito." Halos hindi makapagsalita si Marco. Agad siyang umuwi dala ang tuwa at pagkagulat. "Tay, 300,000 po ang inalok sa akin." Ngumiti ang ama at hinawakan ang balikat ng anak. "Anak, iisa lang ang art painting na yan. Pero napansin mo ba kung paano nag-iba ang halaga nito depende sa lugar na pinuntahan mo at ang taong nakakita nito? Ganon din ang halaga ng ugali ng tao.
Kung ang isang tao na kilalang mabait at kagalang-galang, mahalaga ka sa kanila. At kung taglay mo naman ang ugaling masama, wala kang halaga sa kanila. Ang kahalagahan ay nakadepende sa pagkakakilala sa iyo kung sino ka. Mula noon, natutunan niyang pumili ng tamang lugar at mga taong makakasama na kikilala sa kahalagahan niya. At doon unti-unting niyang natagpuan ang kumpiyansa at saysay ng mabuting kasama. Aral sa kwento. Ang tunay na kahalagahan ng ugali ay nasa pakikisama at pakikipagkaibigan at ito'y makikita sa tunay na may pagpapahalaga sa iyo. Tulad ng isang buong pamilya, bawat isa sa atin ay mahalaga. Kung nagustuhan niyo ang kwento, paki-like, share, at mag-subscribe na rin kayo sa aking munting channel. Salamat po.